Wait lang guys, panoorin muna natin to. Ito yung nangyari kagabi. Ayan, sa Caluya. Ayan, uy. Grabe ang saya nila. <laughs> Cute. Ayan. Sobrang saya nila guys. Uy! Grabe naman yan. Wild. Grabe. Wild yung mga kababaihan dito guys. Nag-wild talaga sila kay Elias. Ayan, no? Ayan. So, masaya, masaya mga Q. Pero meron lang akong napansin na kaunti guys. Ayan. So, <laughs> grabe naman. Ayan. Oh, di ba? Oh, grabe. Grabe naman yarn. Kilig na kilig talaga kay Elias. Oh, oh, oh. Yan. Oh, grabe. Uy! <laughs> Grabe. So, yan guys. Sobrang saya nila, mga Q, dito sa concert ni ito. Ayan. Kagabi po yan guys. Ayan, kagabi po yan na concert ni Elias, mga Q. So, sobrang saya ho talaga ng mga kababayan natin sa Caluya. Ayan, Caluya yan mga ka-Q. Pero mga girls, ayan, sana next time, doble ingat ha, doble ingat po talaga. Ayan. So, tingnan nyo rin naman si Elias. Ayan, baka kakadot-dot ninyo, mahuhulog na si Elias sa stage. So, kawawa naman si Elias. Ayan, so, hindi kasi natin sila masisisi guys kasi dala po yan sa emosyon. Yan, sa sobrang saya nila dahil nakita nila si Elias JTV. Mga Q, kagaya niya, no? Oo, oo, oo. Yan yung sinasabi ko na sana ingat-ingat kayo. Yan, na wag sanang madisgrasya, mga Q. Ayan, at ano rin, kumbaga, ingatan nyo rin yung idol natin, si Elias JTV. Kasi marami pa yung lugar na pupuntahan, marami pa yung iikot pa yan sa buong Pilipinas. Ayan, at sa ibang bansa. So, ingat-ingat. Grabe guys, sobrang saya ho talaga nila kagabi, mga ka-Q, dito po sa Caluya. Grabe, oh, parang himatayin si ate, <laughs> mga ka-Q. Ayan, oh, di ba guys? Ayan, ganyan po si Elias, mga Q. Sobrang aliw na aliw talaga at entertain ho talaga yung mga umaakyat sa stage. Ayan, kay Elias TV lang yan guys, nangyayari. Kasi marami ngayong mga artist mga Q, ayan, na parang magdadalawang isip ang umakyat sa stage. Ayan, kasi baka mapahiya ka, mapagalitan ka, madedma ka. Pero si Elias, mga Q, ay sobrang aliw na aliw sa kanyang mga tao guys. Kasi ini-entertain po talaga ni Elias. Ayan, yung ibang artist guys, hindi nyo pwedeng akyatin Yan, bibihira lang po talaga yung mga artist na pwede yung akyatin kasi pag nakita nilang may umaakyat sa kanila mga Q, yan, tatawagin nila yung kanilang security, ganyan, pababain yung mga umaakyat. Ganyan po yung ibang mga artist. Pero binago po ni Elias JTV. Yan, ngayon kasi guys, yan, kapag may mga umaakyat na po sa stage, kahit gaano karami, basta kaya lang po ng stage, ay okay na okay, walang problema mga Q. Yan, nung una mga Q, yan, yung mga security, yan, agad-agad yan lumalapit mga Q. Pero si Elias JTV kasi yung nagsasabi sa kanila na hayaan na lang. So kinalaunan guys, hanggang ngayon, yun na yung nakaugalian. Kumbaga, hindi na talaga inaawat ng mga security, hinahayaan na lang po talaga. Yan, at kay Elias JTV na lang sila dumidepende kung sasabihin ni Elias na pababain na, siyempre pababain nila. Pero hanggat hindi nagsasabi si Elias mga Q na pababain yung mga tao, ay hindi talaga lumalapit yung mga security. Nakabantay lang po talaga sila guys. Yan, binabantayan lang nila si Elias talaga mga Q. Yan, safety pa rin ni Elias, pero hindi nila hinihila yung mga tao para bumaba. Yan, ganun po siya kabait. Kaya sobrang blessed po siya mga Q. Sa totoo lang guys, fully book po yung kanilang December mga Q. Hindi lang nila pinopost katulad ng dati guys na nakapost lahat yung kanilang schedule sa buong isang buwan. Pero ngayon kasi wala. Yan, lima-lima lang yata yung kanilang pinopost. O diba guys, ganyan po kabait si Elias JTV. Kaya patuloy po siyang namamayagpag. Ayan, wala pa to guys. Ayan, hindi pa natin to nakikitaan ng paglaos na sinasabi nila. Wala pa to. Yan, parang pasikat pa lang po talaga si Elias JTV. Lalong-lalo ngayon na maraming pinto ang bumukas sa kanya guys. Ayan, maraming opportunity. Yan. So meron na naman tayong isang nabalitaan guys. Bukod doon sa merong isang producer na gustong mag-produce sa kanila para mag-concert sa Araneta. Iba pa yon mga Q. At siyempre kay Toni Gonzaga na gusto silang ma-interview ni Toni Gonzaga na malaking ano rin yun guys kay Elias, exposure kay Elias para mas makilala pa. Meron pang dalawa guys. Ayan, pero hindi pa natin pwedeng sabihin mga Q. Meron pang dalawang ano, kumbaga napakalaking opportunity na darating kay Elias mga Q. So grabe no. Yan. So nakaka-excite guys, abang-abang lang kayo kasi marami pa pong mangyayari sa karir ni Elias. Yan, kumbaga sikat na siya guys, pero parang sumisikat pa rin. Parang ganun po yung nangyayari guys. Kasi maraming opportunity ho talaga yung lumalapit ngayon kay Elias JTV. Ayan, ganun ho talaga siguro guys kapag mabait yung isang tao. Yan, down to earth at walang sinasabing masama sa kanyang kapwa. Kahit pinagsasabihan na po siya ng hindi maganda, pero hindi po niya ginagantihan.
mga Q. So yun, maraming maraming salamat. Pero mga girls sa susunod, yan, doble ingat. Ayan, so tingnan nyo pa rin yung ano ninyo, yung safety ninyo. Ayan, huwag masyadong wild. <laughs> Ano lang, chill-chill lang, yan, huwag masyadong wild. Pag mga ganyan kasi mahirap pag malaglag si Elias. O 'di ba mapilay pa yung isa, o kayo din, matapilok kayo. O 'di ba nagkaproblema pa yung mga paa ninyo. So ingat, yan, enjoy-enjoy pa rin pero kailangan safety pa rin kahit papaano. Ayan, so naiintindihan naman yan ni Elias eh, kaya hinahayaan po niya talaga yung mga tao na umakyat at sumaya, mga Q. So yun, maraming maraming salamat. Abang-abang lang kayo guys kasi maraming effort, maraming ano, maraming blessing si Elias ngayon guys. Ayan, so may mga na-receive tayo mga Q, pero later ko na lang yun sasabihin sa inyo mga Q pag medyo confirm na natin. So yun, maraming salamat guys. God bless po.